Marami ang nagtatanong kung ano ang kahahantungan ng ating sanlibutan at kung tunay na ito'y magwawakas sa paanong paraan. Marami ang nag-aalala na ang climate change o pagbabago ng klima ng sanlibutan ang magiging wakas ng buhay sa mundong ito. Ang iba na may ikinakatakot na malilipol ang sangkatauhan sa pamamagitan ng isang pandaigdigang digmaang nuklear. Ang ilan na may ikinakatakot ang isang pansanlibutang pandemya ng lubos na nakakahawa at nakamamatay na sakit. Pangamba naman ng ilan na magkakaubusan tayo ng pagkain at iba pang resources dahil sa mabilis na paglobo ng populasyon ng mundo. Ngunit sa totoo lang, marami sa atin ang marami ng iba pang mga alalahanin. Marami ang nakikipagbuno para maitawid lamang ang mga pangangailangan sa araw-araw o kaya na may nakikipagpunyagi sa sakit, pagdadalamhati o kamatayan. Para sa marami, ang buhay ay hindi madali. Marahil, minsan ay gugustuhin na lang nating magunaw na lamang ang mundo upang matapos na ang ating mga paghihirap. Marahil naiisip mo na ang ating buhay ay hindi sadyang puno ng pasakit at pagdurusa. Nais natin ang isang higit na mas mabuting mundo. Ang mabuting balita, kaibigan, ay ang mundong ito na puno ng paghihirap ay malapit ng magwakas. At kapalit nito ay mayroong isang higit na mas mabuting mundo ang darating. Sa katotohanan, ito'y hindi inilihim ng ating Diyos ng pag-ibig. Sa halip siya'y nagbigay ng mga palatandaan at mga babala tungkol sa nalalapit na wakas ng sanlibutan upang walang sino man sa atin ang magulat o hindi makapaghanda. Ang tanong, sa paanong paraan ang mundong ito ay magwawakas? Saliksikin natin ang Biblia kung saan inihayag ng Diyos ang mga bagay na ito. Isang araw, habang pinagmamasdan nina Jesus at ng kanyang mga disipulo ang templo sa Jerusalem, si Jesus ay nagbigay ng isang nakakagulat na pahayag. Mateo twenty-four, talatang dos. Katotohanang sinasabi ko, walang matitira ni isang bato rito na nasa ibabaw ng ibang bato na hindi ibabagsak. Ito ang pinakaiingatang gusali sa bansa ng mga Hudyo, ngunit inihayag ni Jesus na ito'y lubusang mawawasak. Sila'y nagpatuloy sa bundok ng Olibo, kung saan tinanong ng mga alagad si Jesus kung kailan magaganap ito. Mateo twenty-four, talatang tres. Kailan mangyayari ang mga bagay na ito at ano ang tanda ng iyong pagdating at ng katapusan ng panahon?
Sa isipan ng mga alagad, ang Jerusalem at ang templo nito ay mananatili magpakailanman. Inakala nilang ang pagkasira ng templo na tinutukoy ni Jesus ay magaganap sa katapusan ng sanlibutan. Ngunit kung masusi nating pag-aaralan ang mga talatang ito, mauunawaan natin na dalawang magkaibang pangyayari ang inihayag ni Jesus. Ang isa ay ang kanyang ikalawang pagdating, ang kanyang maluwalhating pagbabalik sa lupa upang itatag ang kanyang magpasawalang hanggang kaharian. At ang isa ay ang dadanasin ng maraming mga tao ng panahong iyon, ang pagkawasak sa Jerusalem at sa templo nito. Unang nating pag-aralan ang sinabi ni Jesus ukol sa pagkasira ng Jerusalem. Mateo twenty-four, fifteen at sixteen. Kaya, kapag nakita ninyo ang karumaldumal na paglapastangan na sinabi sa pamamagitan ni Propeta Daniel na nakatayo sa dakong banal, ang mga nasa Judea ay tumakas na patungo sa mga bundok. Inihayag ng Diyos kay Propeta Daniel na ang lungsod ng Jerusalem ay mawawasak. At ngayoy ipinaalala ni Jesus sa kanyang mga alagad na ang mga babalang ito ay malapit ng maganap. Sa pagtatala ni Lucas, sinabi ni Jesus, Lucas twenty-one, talatang twenty hanggang twenty-two at twenty-four. Subalit kapag nakita ninyong pinaliligiran ng mga hukbo ang Jerusalem, alamin na nga ninyo na ang kanyang pagkawasak ay malapit na. Kaya't ang mga nasa Judea ay dapat tumakas patungo sa mga bundok, at ang mga nasa loob ng lunsod ay lumabas, at ang mga nasa labas ng lupain ay huwag pumasok doon. Sapagkat ito ang mga araw ng paghihiganti upang matupad ang lahat ng mga bagay na nasusulat. Sila'y mabubuwal sa pamamagitan ng talim ng tabak at dadalhing bihag sa lahat ng mga bansa. Yuyurakan ang Jerusalem ng mga Hentil hanggang sa matupad ang mga panahon ng mga Hentil. Binalaan ni Jesus na sila'y lumikas para sa kanilang kaligtasan sapagkat kung makita nila na mga hukbo ay pumapalibot sa Jerusalem, ang pagkawasak ay magaganap na. Paano natupad ang mga salitang ito ni Jesus? Noong A D sixty-six, tinatayang tatlumpu't tatlong taon matapos ihayag ni Jesus ang hula na ito, ang hukbo ng Roma, sa pamumuno ni Cestius, ang gobernador ng Syria, ay dumating upang sugpuin ang rebelyon na nagaganap sa Jerusalem. Sa kanilang pagkubkob sa lungsod, nalagpasan nito ang pagwawasak ng hukbong Romano. Hanggang sa huli, ang hukbong Romano ay umalis na hindi nakubkob ang lungsod. Yaong mga taong nakaalala sa babala ni Jesus at sumunod sa kanyang tagubilin na lumikas mula sa Jerusalem ay nakaligtas sa pagpatay sa mga naiwan dito nang lubusang wasakin ng hukbong Romano ang lungsod makalipas ang apat na taon.
Pinaniniwalaang mahigit sa isang milyon ang napatay ng lusubin ni Titus ang Jerusalem noong A D seventy. Kung sila lamang ay sumunod sa tagubilin ni Jesus, ito'y isang malinaw na aral sa kahalagahan ng pag-aaral at paniniwala sa mga propesiya. Yaong mga naniwala kay Jesus at nagbantay sa mga palatandaang kanyang ipinahayag ay naligtas, samantalang ang hindi naniwala ay napahamak. Gayon din ang mangyayari sa katapusan ng sanlibutan. Ang mapagmatyag na mga mananampalataya ay maliligtas, ngunit ang mga hindi naniniwala at nagpapabaya ay mapapahamak. Ang sukdulan ng pagkubkob ng mga hukbong Romano sa Jerusalem ay humantong sa pagsira at pagsunog sa templo. Ang propesiya ni Jesus apatnapung taon ng nakaraan ay natupad. Ano naman ang tungkol sa ikalawang bahagi ng propesya ni Jesus na may kinalaman sa katapusan ng sanlibutan? Nagbigay si Jesus ng maraming malinaw na mga palatandaan na magaganap bago ang nalalapit na wakas ng mundo upang malaman nating lahat na ang panahon ay malapit na. Ikabubuti na ating bigyang pansin ang mga palatandaang ito. Una, mga malawakang labanan at mga digmaan. Mateo twenty-four, talatang siyete. Maglalaban ang bansa sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian. Ang ikadalawampung siglo ang pinakamadugong siglo sa kasaysayan ng sangkatauhan. Nasa pitumpung milyong tao ang namatay sa dalawang pandaigdigang digmaan lamang. At hanggang ngayon, patuloy ang iba't ibang mga labanan at sigalot sa maraming dako. Ang mga bansa ay pinalalakas ang kani-kaniyang mga militar na tila naghahanda sa isang mas malawak na digmaan. Sa kabila ng matinding pagsisikap na magkaroon ng kapayapaan, sa huling mga araw ay patuloy pa rin ang pagdami ng karahasan at digmaan. Ito'y tanda ng nalalapit na wakas ng sanlibutan at magkakaroon ng taggutom at mga lindol sa iba't ibang dako. Ngunit hindi lamang ang pagdami ng karahasan ang tanda ng wakas. Magkakaroon din ng pagdami ng pagdurusa na dulot ng mga sakuna at kalamidad. Kahit tayo ngayoy nabubuhay na sa modernong panahon, laganap pa rin ang taggutom sa maraming bahagi ng sanlibutan. Habang patuloy ang mabilis na paglobo ng populasyon ng mundo, tinatayang higit sa isang daan at limampung daang tao kada araw o pitong milyon kada taon ang namamatay dahil sa pagkagutom. At sa bilyon-bilyong natira, animnapung porsyento ang malnourished. Ang sunod na tanda ay ang pagdami ng mga salot o malawakang paglaganap ng nakakahawa at nakamamatay na mga sakit.
Kamakailan lamang ay nakaranas ang mundo ng labis na pagkatakot at pangamba dulot ng isang pandemya. Babala ng mga dalubhasa na maaaring maulit ang ganitong mga kaganapan sa hinaharap. At sa kabila ng mga pag-unlad sa modernong medisina, patuloy pa rin kumikitil ng maraming mga buhay ang mga sakit gaya ng tuberculosis, H I V AIDS, pneumonia, malaria, Ebola, syphilis, at iba pa. Maliban sa mga nakakahawang sakit, milyon-milyon din ang namamatay dahil sa tinatawag na lifestyle diseases gaya ng heart disease, diabetes, obesity, cancer, stroke, hypertension, at marami pang iba. Apatnapung milyon ang namamatay sa mga hindi nakakahawang sakit taon-taon. Ito'y bumubuo ng pitungpung porsyento ng mga pagkamatay sa buong mundo taon-taon. Inihayag din ni Jesus na darami rin ang malalakas at mapaminsalang mga lindol sa iba't ibang mga dako. Kamakailan lamang ay nasaksihan natin ang maraming mga paglindol na hindi lamang kumitil ng libo-libong mga buhay, kundi sumira ng maraming mga kabahayan at istruktura. Sa nakaraang siglo lamang, mahigit isang milyon at limang daang libo ang namatay dahil sa mga lindol. Patuloy na itinala ni Lucas ang mga palatandaan ng nalalapit na wakas ng sanlibutan. Lucas twenty-one, talatang onse at twenty-five. At magkakaroon ng mga bagay na kakilakilabot at ng mga dakilang tanda mula sa langit, at magkakaroon ng mga tanda sa araw at buwan at mga bituin, at sa lupa ay magkakaroon ng kahirapan sa mga bansa na nalilito dahil sa ugong ng dagat at mga daluyong. Sa buong mundo, nasasaksihan natin ang pagdami at pagtindi ng makapaminsalang mga kalamidad. Kamakailan lamang nagsimula na hindi lilipas ang taon na walang super typhoon o Category five hurricane ang pipinsala sa isang panig ng mundo. Sa huling panahon, mas dadalas at lalong titindi ang mga kalamidad. Ngunit inihayag ng Biblia ang isa pang palatandaan, ang pagbagsak ng moralidad. Sa Lucas Kabanata labing-siyam, inihambing ni Jesus ang kalalagayan ng mundo sa huling araw sa mga araw ni Noe bago gunawin ang sanlibutan sa baha. Gayun din, inihalintulad ang patuloy na pagbaba ng moralidad sa sanlibutan sa kalagayan ng Sodom at Gomora, ang dalawang lungsod na pinuksa ng Diyos sa apoy dahil sa laganap nitong kasamaan. Ano-ano ang mga kalalagayang ito na tanda na malapit na ang wakas?
Judas one siyete, gayon din ang Sodoma at Gomora at ang mga lunsod sa palibot ng mga ito, na gumawa naman ng pakikiapid at nalulong sa kakaibang laman. Sa ibang salita, makikita natin na patuloy na babagsak ang moralidad ng sanlibutan. Ang kasakiman, pagkamakasarili, imoralidad, kahalayan, masasamang hilig ay lalong lalaganap. Ikalawang Timoteo tres talatang dos hanggang singko. Sapagkat ang mga tao'y magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mga mapagmalaki, mapanlait, suwail sa mga magulang, mga walang utang na loob, walang kabanalan, walang katutubong pag-ibig, mga walang habag, mga mapanirang puri, mga walang pagpipigil sa sarili, mababangis, mga hindi maibigin sa mabuti, mga taksil, matitigas ang ulo, mga palalo, mga maibigin sa kalayawan sa halip na mga maibigin sa Diyos na may anyo ng kabanalan, ngunit tinatanggihan ang kapangyarihan nito. Sa mga huling mga araw lalong lalaganap ang pandaraya at panlilinlang. Binalaan tayo ni Jesus lalo na sa espiritual na panlilinlang, mga bulaang propeta at mga huwad na Kristo. Mateo twenty-four, talatang twenty-three at twenty-four. At kung may sino mang magsabi sa inyo, masdan ninyo, narito ang Kristo, o nariyan siya, huwag ninyong paniwalaan, sapagkat lilitaw ang mga bulaang Kristo at ang mga bulaang propeta at magpapakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan, anupat ililigaw, kung maaari, pati ang mga hinirang. Ang mga relihiyon ng sanlibutan ay puno ng mga namumuno at mga mangangaral na inililigaw ang madla palayo sa totoong salita ng Diyos. Sa maraming pagkakataon, ang relihiyon ay naging isang negosyo na lamang. Madalas, hindi na rin ito nalalayo sa entertainment or aliwang pangsalibutan. Maraming mga tao ang sumusunod sa mga tanyag na mangangaral na nangangako ng malaking pinansyal na tagumpay. Kailangan nating makasiguro na tayo'y tumatalima sa salita ng Diyos. Ang huli sa ating listahan ng mga tanda na inihayag ni Jesus ay ang pangangaral ng Ebanghelyo sa buong sanlibutan. Mateo twenty-four, talatang fourteen. At ang magandang balitang ito ng kaharian ay ipahahayag sa buong daigdig bilang patotoo sa lahat ng mga bansa, at pagkatapos ay darating ang wakas. Sa Aklat ng Apokalipsis, Kabanata fourteen, talatang sais, nahayag sa isang pangitain ang kaganapang ito. At nakita ko ang isa pang anghel na lumilipad sa gitna ng himpapawid na may walang hanggang ebanghelyo na ipahahayag sa mga naninirahan sa lupa sa bawat bansa, lipi, wika at bayan.
Ang mabuting balita ng walang hanggang pag-ibig at dakilang pagliligtas ng Diyos ay ipahahayag sa bawat nilalang sa lahat ng sulok ng sanlibutan. Walang sinuman ang hindi makakaalam ng mabuting balita ng pagliligtas ng Diyos. Tunay na tayo'y nabubuhay sa mga huling panahon. Nasasaksihan natin ang mga palatandaan ng nalalapit na pagbabalik ni Jesus. Paniwalaan mo, kaibigan, tayo'y higit na malapit na sa wakas ng sanlibutan kailanman. Ngunit inihalin tulad ni Jesus ang mga huling araw sa panahon ni Noe bago ang malaking baha. Nakalulungkot na ang karamihan sa mga tao ay abala sa mga makamundong bagay, na wala na silang panahon para sa mga espiritual na bagay. Tulad ng mga tao na nalipol sa malaking baha, marami ngayon ang nagwawalang bahala sa mga tagubilin at babala ng Diyos, mga tagubilin na ibinigay ng Diyos para sa ating ikabubuti, para sa ating kaligtasan. Mga kaibigan, huwag nawa tayong datnan ni Jesus na hindi handa. Ating bigyang pansin at kahalagahan ang mga palatandaang ito upang sa gayoy tayong lahat ay maging handa sa higit na mas malapit ng pagbabalik ni Jesus. Wika ni Jesus, kapag nakita ninyo ang lahat ng mga bagay na ito, alam ninyong siya'y malapit na, nasa mga pintuan na. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, hindi lilipas ang lahing ito hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay na ito. Tayong lahat ay kaniyang iniibig. Gayon na lamang ang pagnanais ng Diyos na tayo'y makapiling niya sa tahanang kaniyang inihanda. Ang panahon ay malapit na. Malapit na malapit na ang kaniyang pagbabalik. Huwag mong ipagsawalang bahala ang mga palatandaang ito, kaibigan. Nais kaniyang makasama sa kaniyang walang hanggang kaharian.